Ito guys, hiking muna bago at saka paglabas dito sa Camp Silva. Whew! <coughs> Exciting. Pero hindi siya pang oldies. Lalo na yung mga may problema sa paglalakad. Mahihirapan sila dito. Though 10 minutes walking lang siya. Pero kita nyo kung gaano kataas.
Ano? Ito ko sa baba.
Kaya delikado. Pero ayan, kung makikita nyo, meron namang habal at saka kabayo. <coughs> Pero mostly panggamit lang. Ayan. Pagka yung sa tao, parang isa lang yata. Kuya, thank you po. Ayan. Whew. Maganda yung view. Ano siya? <coughs> 1 to 10. 9 to. Ganyan kaganda yung view ng paglalakad mo. Kaya lang medyo mataas lang talaga. Kaya whew, sulit naman. Camp Silva sa Calauan, Laguna. Ayan. Putulin ko muna guys. 10 minutes kasi ang walking. Kailangan ko pang mag-ipon ng energy. Bye!